Kapag malakas yung alon saka taob yung dagat hanggang dun. Yung gilid nga nito, oh, sa ilalim, kinalkal ng alon. Yan. At andito yung kinalkal ng alon, no. Yan, no. Araw, panibagong video naman tayo ngayong araw, no. Yan, at hapon na nga kasi yung araw, papalubog na. Malapit magdilim. At ito, medyo malamig yung hangin, no. Yan. Dito tayo sa tabing dagat, against the light. No? At medyo mahangin-hangin at maalon-alon dito sa gilid. Dito. Dito yung bahay namin. Ayan. So, andyan yung poste. Oh. Halos dumikit na sa bahay yung poste ng kuryente, no? Ayan. Ayan. At ito, yung niriprap ko mga bato dito. Pang proteksyon sa alon, no? Kasi kapag malakas yung alon, malaki yung alon, masama yung panahon, gaya nung nakaraang bagyo, yung bagyong Tisoy talaga, grabe yun. Grabe yun dito sa Burias Island, yung bagyong Tisoy. Kaya ang ginawa ko, pinakutan ko ng bato at nilagyan ko ng simento. Simento ko yung gilid, oh. Nakariprap na bato. Ayan. So kahit paano ay proteksyon sa alon, no? Yun yung bahay. Yan. Nandiyan, oh. Yan. Ganda dito pag summer, no? Kasi masarap dito maligo. Dito. Ganda dito maligo. Yun. Andun yung aking shade house, oh. Yung ginawa ko shade house yan, oh. Nasa gilid ng dagat yan. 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 Hanggang umabot dyan sa ano, dyan sa may carpet yung kulay green na damo. Yan. Nung bagyong Tisoy, lampas dyan yung alon. Yung dagat pala. Lampas dito.
Umabot dito yung tambak ng bato. Umabot dito, oh. Sa gilid ng, dito sa kanto ng bahay. Ayan. Kaya nalagyan ko ng harang, no? Proteksyon sa alon. Hindi pa nga tapos yan, eh. Ayan, oh. Ito yung nariprap kong bato dito. Nilagyan ko ng simento. Ayan. Ayan, oh. Yan. Ito pa dito. Yan. Di ba dagat na? So, ito mga bato dito na tinambak namin, proteksyon yan sa alon. At nilagyan namin ng mga kahoy, no, mga poste. Malalim ang pagkahukay namin yan. Nung nabubuhay pa yung papa ko, siya yung talagang todo hakot dito. Tumulong lang kami dito sa paghakot. Yan, andito yung mga malalaking bato. Ayan, oh. Yan, proteksyon yan sa alon. Ayan, oh. Ito. Ito yung mga bato na hinakot namin, oh. Ayan, ayan na. At andito yung mga bakawan, oh. Yung bakhaw. Yung miyapi, yan, oh. Yan. Dito, oh. Medyo malamig na yung hangin kasi malapit nang magdilim. Yan. Wala na talaga dito. Nakasimento ito eh. No? Yan, oh. Oh, di ba? Ito yung mga bato na hinakot namin, oh. Yan, matagal na to dito, yung mga bato. Yung mga bato na yan, galing yan dun. Dun sa pangpang. Tinulungan namin hakutin, lagay namin dyan, sa gilid. Yan. Dati hanggang dito lang yan, oh. Hanggang dito lang yung lupa, no? Sa tagal ng panahon, ayan, kinalkal na yung lupa. Ayan. Halos maabot na yung punong kahoy, oh, yung malaking kahoy. Tabi apo, tabi, tabi apo, tabi, tabi. Yan. Pasintabi po sa ano diyan, tao. Kung may tao man, no. Ayan. Yun ang sabi ng mga matanda. Kapag tinuro mo yung malaking kahoy daw, magpasintabi ka. Lalo na kapag dumaan ka dyan, no? Ayan, dagat. Yan. Ayan. Dito yung shade house ni Utol, no? Ginawa ni Utol na shade house. Yan. Tuwing summer, marami rin naligo dito sa amin. Tuwing summer. So kanina nga, meron nga naligo eh. Yung mga taga-bayan, yung mga estudyante, no? Ayan. Yeah. Dagat.
Yan o. Dito yung punong kahoy oh. Ganda oh. Tuwing tanghali, maganda dito magtambay. Kasi merong duyan dito. Dito yung bubong oh. Lagyan ko ng alambre kasi nung nakaraang may bagyo, tinalian ko yan. Ayan oh. Kasi bulok na eh. Ayan oh. Kailangan na yan palitan. Wala na, wala na yung lasa. Ano na, putol na. Tsaka kinain na ng ano, ng kalawang yung yero. Yung lasa putol-putol na. Sa ano yan, sa ulan tsaka sa init. Yan. Kaya nasira. Wala na oh. Putol-putol na. Yan. Wala talaga, putol-putol na yan oh. Andyan yung lasa na hinarang ko sa taas. Madilim. Dilim na, hindi na makita. Andyan. So you know, at hanggang dito lang yung aking video, no. At yan, shout out sa mga minamahal ko mga viewers. Yan, maraming salamat sa inyong walang sawang patuloy na pagsuporta sa aking mga ina-upload na video. Ayan, sa mga silent viewers, sa mga solid, sa mga hindi na-skip ng ads. Yan, maraming thank you. At mag-ingat kayo palagi, no. Yan. So hanggang dito na lamang yung aking video at kita-kita na po sa aking next video. Bye-bye!